Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong mga araw na iyon, umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng labindalawa sa kanila na tinawag niyang mga apostol. Bumaba si Jesus kasama sila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyarihang makapagpapagaling sa lahat. Pagsasadiwa. Umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Sapul pa noong una, karaniwan na sa mga tauhan sa Biblia ang umakyat ng bundok para makipag-usap sa Diyos, gaya ni Moises sa bundok ng Sinai at si Elijah sa bundok ng Horeb. Nagdasal din sina David, Samson, Hannah, Elijah at marami pang iba para matupad ang kanilang mga kahilingan sa Diyos. Tayo rin inaanyayahang maglaan ng oras sa pananalangin sa mga espesyal na okasyon sa ating buhay, gaya ng binyag, kasal, pagdaraos ng kaarawan o graduation o iba pang mga maliligayang sandali kasama ang ating mga kaanak at kaibigan, o maging sa mga sandali ng kalungkutan gaya ng libing, pagkakasakit ng malubha, di inaakalang mga aksidente, kalamidad, o maging sa mga sandali ng pag-iisa para muli nating mabigyan ng focus ang ating mga ginagawa at ang ating buhay. Sa lahat ng ito, ang Diyos, ang ating sentro, liwanag at patnubay.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.